Wow!
Gusto ko nga pala ipakilala sa inyo si Sebastian. Patawagin nating Seb. Seven months pa lamang siya dito. Parang one year na, no? Kaya naman pilit talaga ako ng pilit na isama to si Seb sa mga trip namin ni Ange. Alam ko na para sa mga lola at lolo niya, ayaw talaga nila isama ang mga ganitong edad sa mga galaan dahil nga bata pa lamang sila. Pero ika nga, minsan lang naman maging bata eh, di ba? Kaya sulitin na nila habang wala pa sila masyadong gaanong problema. Gusto ko talaga siyang isama para naman kapag lumaki na siya, ay mababalikan niya tong mga video na to nakasama siya. Nga pala, pamangkin ko to ha, anak ng kapatid ko. Eh, kaya naman.
And we... <laughs> We... What's that, Seb? What's that? What's that? Who's Who's that? We're here. Hi, guys.
Oh.
Hello, vlog. Si Seb na nag-vlog.
Vlog take over.
Hello, vlog. Smile!
Ngunit, bago ang lahat ng mga trip namin ay ito muna ang mga nangyari.
Sa ngayon guys ay andito kami dito sa may Basud Bridge, Santo Domingo pa to. Tapos lalakbay namin to. So ayun na sila.
Oo.
So papunta saan tayo? Dito no? Or dito tayo dadaan sa gilid?
Ito yan.
Sa gilid.
Basta didiretsuhin natin yan.
Oh, dito, dito, dito. Sige. So tara na guys, andun na sila. Nantay na tayo.
Tayo nito.
Saan yun?
Go, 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 go. Meron silang sinasabing Jungle Beach, pero ano ba yung Jungle Beach na yun? Wala talaga kaming alam sa pupuntahan.
Yung Jungle Beach ay maraming ay jungle na beach.
<laughs> Basta yun na yun.
May ba- masamang balita. Naflatan daw si Tan. So kailangan natin balikan yun. Naku. Wait lang. Babalikan natin.
No flat.
Ba't naflatan? Kanina ang bilis niya pagpatakbo. Papunta doon sa atin. Tapos naflatan siya. Ayun oh, sana oh.
Ayun, may mga, well, meron namang paayusan.
May mga paayusan pa naman dito.
Baka pwedeng iparush.
So, babalik tayo dun sa kaninang sa kaninang spot natin.
Ayan na sila, oh.
Ay, ayan na pala. Anyari, men? G, wag na yun.
Ah?
Biwang. Naroon ka
Buti nga, andito pa tayo sa baba.
Yung mga lumampas na sabi garo plat.
Ha?
Pagpasiring bilig niya garo plat.
Ayun oh.
Anong gagawin dyan?
Ayun oh. May parang ano, alambre or pako. Ayun oh.
Iyo. Nanda.
So sakto, buti andito pa tayo sa baba. Meron pa ditong paayusan ng motor. Kasi doon, pagdating doon, sigurado
Sinabi mo na kay
Wala na.
malayo-layo pa at least.
Sinabi mo na kay Kuya Tay.
So ayun guys, patapos na nga pala yung motor na naplatan. Ang porma-porma mo tapos naplatan ka. <laughs>
Napakamalas naman.
Ayan, ayan, ayan. Okay na. Let's go, let's go, let's go!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Woo, ang sarap ng tunog! Ganda ng daan!
Losing almost all my energy.
Sobrang lakas ng hangin!
Hi! Labas muna, sama daw kayo sa pag ano ng drone. Go!
Hello!
Hi! <laughs>
Jump shot ha. Wait lang, wait lang, wait lang.
Bye-bye! Seb! Hi! Seb! Hi na! Hi! Oh, ito na sa coat. Hi! <laughs> Preso na to smiling face ka. Let's go!
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we
Shoutout kay Lawrence, kay Daryl, kay Johnny, kay Nam Top
Lawrence. Lawrence.
Shout out kay Supot ako, Wilmar.
Vlog. Oh.
<laughs>
Shoutout kay ano, Ford. Sino yan?
Shout out kay Wilmar.
Kung sino man yan, kay Yan.
Sana naman uwi ka na sa panahon na ito.
Ikaw, sino shoutout mo? Kay, kay Vanessa.
Shout out kay Vanessa.
<laughs>
And Mark.
Tara na, tara na. So, pupunta na tayo doon. Move forward na. Let's go! So, meron kami dito guys nakitang papasok. Ayan.
Yeah.
<laughs> Alam ka mo ng bitis mo? Oo, mambuyong. <laughs> Ito guys, may nakita kami papasok dito. Dahil nakita namin sa mapa guys na meron siyang dagat sa dulo nito. So check out namin kung maganda. Pero meron pa naman ako nakitang iba, mga papasok. Dito, parte dito rin. So titingnan natin kung kaya ang motor dito.
Ay, putang ina lubak.
<laughs> Ay, ay grabe.
Ay, putang ina mo. Oh, fuck.
Baba ako, baba ako.
Hindi, hindi, okay lang yan. May kantahan pa, boy.
May kantahan boy. Baba ako, baba muna ako, baba, baba. Para makontrol mo.
Wait, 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 wait. Baka ano kaya? Baka makadaan.
Oh, mga kada, wait lang, wait lang, wait lang. Kaya naman pala eh.
Ayun pala oh. Ayun oh, may ano, may spot.
Tara, tara, tara.
Kaso daming basura oh.
Oo, pwede rin sa loob.
Pero doon pwede tayo doon oh.
Oo.
Medyo malinis naman ata doon.
May mga kubo naman doon.
Tara.
Ito pala, yung daan doon.
Ah, ito. Sige nga, tatanungin ko. Ito pala oh, may spot, walang tao. Ay, meron naman tao. Kaso daming basura oh. Ah, ito may mga cottage-cottage din sila dito. Tapos dito pwede din dito, oh, maganda mag-spot dito. Tara, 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 tara.
Sundo ko na yung dalawa.
Baba, baba natin to, Tan.
Susini.
Wow, you're here! Look at the beach!
Yay! Wow!
Look at the beach!
Wow!
Oh, look oh. Buti na lang hindi masyadong mainit. Swim ka?
Taro!
Swim ka?
Yeah!
Yes?
Yeah!
Yes?
Tigiling ka.
Yay! Let's swim later. Oh, you're scared. <laughs> Why are you scared?
Basa na to.
Seb! Seb! Seb, Seb, Seb! Seb! Sebby! Sebby!
Wow, anong ginagawa nyo?
<laughs> Negosyo pa din.
Wow!
Hindi ibig sabihin na nagbabakasyon, hindi na magtitinda. Kung saan tayo nagbabakasyon, doon tayo magtitinda.
Ay, titinda nyo pa yan?
Oo, maglalako.
Saan dito?
No, maglalako kami doon, boy. Oh. Lalako kami isaw, barbecue.
Mm. Grabe oh, fresh na fresh.
O, sinisilip mo dyan, Kuya Tan.
<laughs> May pilak.
May ano, O, may sinisilip mo.
<laughs>
Ginibong wallet ni Talo.
Guys, life update, hindi pa rin tapos sila magtuhog. Pagod na si Seb.
Hello.
At ako, hindi ko rin na-set up yun. <laughs> Dito sana kami guys mag-tent. Kaso, hindi bumabaon yung pegs natin dito. Dahil malambot.
Good
Yeah!
beep, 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 and maybe the bus will beep. Beep, beep, beep.
Yeah! Naging bata lahat dito.
Okay, yay!
<laughs>
Let's sing, ah. Magabay na.
Ah, sing, sing guys, ah, sing.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Wheels on the bus go.
So time check guys, ano na, uh, alas siyete na ng gabi.
Seven.
Nagsimula kami mag-prepare ng kakainin namin, mga alas kwatro pa siguro. Naabutan na kami ng alas siyete, kaya gutom ng lahat. So kakain na tayo.
Yes! Woohoo! Okay, let's pray.
Go, let's pray.
In the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Dear Lord, thank you for the food that we're about to eat. Please bless this today and tomorrow. In Jesus' name we pray. Amen. Dear Father, Son, Holy Spirit.
Yay.
Amen. Woo! That's it. Thank you, thank you. Yay! Clap your hands. Yay!
Yung ano ng ano, ng sando.
Flashlight dad. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
So yun na nga guys.
<laughs>
Kailangan namin umuwi.
Dahil medyo, oo, medyo sumama kasi guys yung weather.
Kasi may kasama kaming bata.
Medyo maambon-ambon. Eh, may sipon kasi si Seb, may ubo.
Oo.
Ayan, kawawa naman.
May ubo kasi si baby. Dad, yung daan, yung, yung flashlightan mo.
Kuya, shout out. <laughs>
Tapos medyo hassle kasi guys. Kaya kanina sobrang lakas ng ulan. Ngayon medyo tumila na siya. Kaya pwede na kaming makapaglakad. Kasi yung daan dito guys parang may mga lumot ba?
Oo.
Yung mga green, green, green sa daan. Kaya chinempo namin na tumigil na yung ulan para makaakyat kami pataas. So yung resort dito pababa pa siya. Kailangan mo pang maglakad siguro mga fifteen minutes. Ganyan. Po, dahan-dahan lang.
Din daw. Slowly.
Tabi-tabi po. Muna ka dad kasi di pwedeng dala-dalaw sa daan.
Tabi-tabi po.
Dre, alalay. Bibigay ko.
Nakaahon din.
Ah!
Iba nga may
Nong nong!
Di ba?
Ah.
Papunta lang muna sa Seb. Hari ko.
Patala ako.
Shout out kay kuya. <laughs> Dapat gumising na oh. Pabuksan mo na yung pinto.
O, ginising si Seb. Nasa likod, nasa likod.
Ay, wait lang. Wait lang.
Andito ka sa likod.
Yung ilaw ko.
Madali lang, madali lang po. Kaya nga.
Hmm.
Bye!
Bye-bye! Bye guys! Dito na kami ngayon sa Maze Runner.
Bye-bye! Ingat!
Na tayo.
Dito.
Kaya, grabe. <laughs> Ah,
Mahirap lang pagka maulan.
medyo madulas. Buti nga hindi dumulas yung gulong. Pero buti na lang, tumigil lang naman yung ulan, no? Yeah.
Oo.
Pagka ganito, hindi naman gaano madulas.
Oo. Bukas pa naman po kayo?
Oh, gising na lang kayo, tawag ka lang kayo dito.
Sige po. Sige po. Thank you po. Ganon. Bait nila kuya. Diba? Kahit anong oras na. Wala nang, oh, wala nang tao sa labas, men.
Naka-exclusive tayo, no?
Pero dahil napilitan sila kuyang umuwi, tsaka yung asawa niya dahil nga may baby silang dala. Eh kanina umaambon-ambon dito kaya napilitan silang umuwi. Yun. Bale, apat na lang kami ngayon dito.
At dito naman ay wala na kaming ibang gagawin kundi mag-relax, mag-enjoy, at sulitin ang gabi na magkakasama kami. At dahil nga bigla ang sumama yung panahon, hindi na rin tumagal sila kuya dito kaya hindi na namin sila nakasama. Balak sana namin na dito na sila matulog, eh kaso nga lang wala na silang available na kwarto dito kaya napilitan silang umuwi.
Moonwalk, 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 panang moonwalk. Yo.
Apat na lamang kami dito kaya naman susulitin na lang namin ang gabi ng magkakasama at masaya. At andito na nga tayo sa exciting point, ang mag-swimming kasama sila. Ang saya, no? Ang saya sa pakiramdam na nadodocument namin yung mga bagay na ganito at naipapakita namin sa inyo. Sa totoo lang, kaya sobrang tagal ko bago maglabas ng video dahil inuuna ko ang mga negosyo ng pamilya namin kaysa sa totoong gusto namin. Pero ang totoo niyan, sa buhay, kailangan na rin natin magpahinga, mag-relax, mag-enjoy, dahil mas importante pa rin sa atin na pahalagahan ang ating kalusugan.
Aanhin mo ang sobrang daming pera kung kalusugan mo naman napapabayaan mo. Wala namang masama ang piliin na maging masaya. Eh, katulad nito, dito kami masaya sa ginagawa namin. Tsaka, sa paraan na ganito ay nailalabas namin ang mga lungkot at problema na dinadala namin at mas nagiging magaan nito sa pakiramdam. Kaya sana kayo rin, huwag niyong hayaang lamunin kayo ng kalungkutan at problema. Temporary lang yan. Kayo rin ang gagawa ng ikakasaya at ikabubuti ng buhay nyo. Kaya kung sa tingin nyo, hindi nakikita yung halaga nyo kung asan kayo ngayon, sasabihin ko sa'yo, hindi ikaw ang may problema, kundi sila. Kailangan mo lang hanapin yung lugar kung saan ka mas komportable. Kaya mo yan. Huwag kang susuko sa mga pangarap mo. Kaya sa lahat ng pagsubok na dinadala natin, piliin pa rin natin ang laging maging masaya. Lilipas rin yan. Lilipas rin ang mga problema mo.